No.
Hello.
Ba't mo ginawa sa akin yun? Ba't mo niloko? Dapat nung una pa sinabi mo sa akin. Kasi umasa ako na akin yun ng anak eh. Aking anak yun eh. Ba't ganun ginawa mo sa akin?
Sinabi ko naman na kasi sa'yo, hindi na pwede na akuin yung bata. Siyempre, paano naman din yung totoong tatay, di ba?
Nagsama tayo ng nine months. Ang tagal-tagal nun. Tapos sasabihin niyo sa akin, hindi ako yung ama. Siyempre masakit sa akin yun.
Ang talagang tumpak na tumpak ay yung D N A test. Okay sa'yo, ako nang gagastos para malaman mo talaga kung sino yung tunay na ama. Okay sa'yo? Jenna? Mukhang ayaw ata ni Jenna. Ipa-D N A test. Itong si Marco ay twenty years old at meron siya naging karelasyon na sixteen years old. At akala niya siya nakabuntis doon sa sixteen years old.
Po.
Dahil nga magkarelasyon sila, which is bawal dahil minor. But anyway, pakinggan natin yung storya ng both sides. Malaman-laman ni Marco na hindi pala siya ang nakabuntis talaga dito kay alias Jenna, kundi ibang lalaki. Yun natin kwento, tama?
Yun po.
Mister Marco Tampos, magandang hapon po, sir.
Po, Sir Tulfo.
twenty years old po kayo. Alam niyo po na bawal makipagrelasyon ang isang katulad mo, twenty years old, sa isang sixteen years old. Minor po yun. Alam niyo po yun.
Opo.
Okay? Pero mamaya natin talakayin yan. Uh, una, dun sa sumbong mo muna. First things first. Now, sabi mo, magkarelasyon kayo nitong si Jenna and then akala mo ikaw nakabuntis at inaako mo yung bata, pero later on, malaman-laman mo na hindi pala ikaw ang tatay talaga. Ang tatay daw ay si J R Munoz, twenty-two years old. Naku, itong si Jenna mahilig sa mas matanda sa kanya. Ah, Jenna, alright, una sa lahat, ikaw ay minor, sixteen, hindi ka dapat nakikipag-boyfriend-boyfriend muna.
Yes po.
Mag-antay ka muna hanggang ikaw ay eighteen o twenty-one anyos, di ba? Now, ang sabi ni Marco, sinabi mo raw sa kanya na hindi siya ang tatay, ang tatay ay si J R.
Opo, sir.
Paano mo nalaman na si, si J R ang tatay at hindi si Marco?
Tama naman po kasi talaga yung bilang ko.
Tama lang yung bilang mo. Anong sabihin? Bilang mo sa from the time na last kayo nagkaroon ng sexual contact to the time na nagbuntis ka at pinanganak si baby?
Opo.
So anong sabi ni J R? Sabi ni J R, oo, pumapayag siya na siya yung tatay.
Opo, inako niya naman po yung baby ko.
Okay? Pero Jenna, you're only sixteen. Bakit mo nagawa itong mag-boyfriend-boyfriend na dapat nag-aaral ka pa muna? Hindi ka ba binibigyan gabay ng mga magulang mo? Wala ka na bang mga magulang?
Meron po.
Alam na ba ito ng mga magulang mo?
Opo.
Anong sabi nila?
Okay naman na po sa ngayon. Nung una po hindi okay sa kanila. Pero ngayon po, okay naman na po.
Hindi sila magsasampa ng kaso laban kay Marco.
Hindi po. Yung gusto ko lang po naman po kasi tsaka yung gusto po ng parents ko, tumigil na lang din po siya para hindi po mas, mas lalong lumaki yung gulo kasi nadadamay po yung bata.
Anong ibig sabihin na tumigil na siya? Bakit ayaw niya tumigil? Ano yung ginagawa niya na para dapat tumigil na siya?
Paulit-ulit po kasi kaya ano, hindi po siya tumitigil. Chat pa rin po siya ng chat sa akin na nananakot din po kasi yung yung mga kapatid niya na yun, magpapatulfo nga daw po para ano, para malaman nga daw po kung sino yung tatay ng bata.
Ba't di mo i-block?
Yung akin lang naman po, huwag po nila idamay yung bata para, para hindi po masyadong lumaki yung gulo.
Okay. Marco, a- alam mo na si ah, Jenna ay sixteen years old nung ikarelasyon mo siya.
Opo. O.
Alam mo na bawal yon. Ba't pinagpatuloy?
Mahal po namin yung isa't isa eh. Mahal ko po siya.
An-
Hindi ko po alam kung ba't ginawa niya sa akin. Niloko niya ako. Ang tagal nun.
Umiyak ka?
Opo.
Sige, usap kayo muna. Sige, pagbigyan kita. Kausapin mo. Jenna, mag-usap kayo ni Marco. Umiyak na itong si Marco. Usap kayo. Jenna, please.
No.
Hello.
Ba't mo ginawa sa akin yun? Ba't mo niloko? Dapat nung una pa sinabi mo sa akin. Kasi umasa ako na akin yun ng anak eh. Aking anak yun eh. Ba't ganun ginawa mo sa akin?
Sinabi ko naman na kasi sa'yo, hindi na pwede na ako yung bata. Siyempre, paano naman din yung totoong tatay, di ba? Siyempre, yung bata nadadamay po ko.
Nagtatrabaho ako. Nagtatrabaho ako. Tapos hindi ko pa nalaman na nanganak ka. Sinabi mo sa akin, ako pa nagtanong na nanganak ka. Tapos sabihin mo hindi ako yung tatay. Nagsama tayo ng nine months. Ang tagal-tagal nun. Tapos sasabihin mo sa akin, hindi ako yung ama. Siyempre masakit sa akin yun.
Oo, alam ko naman yun.
Alam ko, sa'yo kasi baliwala lang kasi masaya ka na eh. Pero sa akin, masakit yun.
Mas masakit, ah, Marco, pag ikaw ay nakulong, mas masakit yun sa loob ng kulungan. Butas-butas ka talaga, pumada lang katapat mo. Seryoso ako.
Matanda na rin po, matanda na.
Kasi dapat di mo pinapatulan ng isang sixteen years old. Patulan mo yung ka- kasing edad mo.
Matanda na rin po yung kinakasama niya ngayon sa, sa Raffy, twenty-three ata, twenty-two.
Kaya nga, pareho kayo. Itong si J R Munoz at saka ikaw, pareho kayo, magsasama kayo sa loob ng kulungan. Kung halimbawa itong parents nitong bata ay magsasampa ng kaso laban sa inyo o yung mga kinaukulan tulad ng mga D S W D o Women's and Children's Desk, naisipan magsampa ng kaso laban sa inyong dalawa, yari kayo. Di ba? Jenna,
Hello po.
yung bata ipa-D N A test natin. Okay sa'yo? Para magkalamanan kasi sabi mo bilang-bilang, kung minsan kasi yung bilang nagkakamali yon, hindi precise yon. Ang talagang tumpak na tumpak ay yung D N A test. Okay sa'yo, ako nang gagastos. Para malaman mo talaga kung sino yung tunay na ama. Okay sa'yo? Jenna? Mukhang ayaw ata ni Jenna. Ipa-D N A test. Baka nga talaga si Marco ang tatay. Marco, ba't mo nasabi na ikaw ang tatay?
Kasi po talagang gusto ko po makita yung bata eh.
Ano?
Ang gaan po ng loob ko sa bata eh.
Ano po? Paano?
Ang gaan po ng loob ko sa bata. Gusto ko po laging lagi ko nakikita yung bata.
Ah, yung lukso ng dugo kung tawagin.
Opo.
Okay. Jenna, ipa-D N A test natin yung baby.
Hello po.
Okay sa'yo? Ayaw. Jenna?
So, gets ko na. Ayaw ni Jenna. Pero Jenna, unfair naman to kay J R. Kung hindi siya talaga ang tatay, ipapaako mo sa kanya at sa buong akala niya siya ang tatay, yung pala hindi. Di ba panloloko yon kay J R? Mas maganda, Jenna, para sa kapakanan na rin ng bata, ipa-D N A test natin. Okay sa'yo? Jenna? Okay, Marco, ikaw na siguro magsalita, makipag-usap ka.
Po.
Umiyak ka, laksan mo yung iyak mo, maba, mahinang iyak mo, hagulgol ka. Sige, kausapin mo si Jenna. Kami ayaw nang kausapin.
So, hello.
Mahina, mahina, laksan mo.
So, hello.
Hello. Hmm.
Ba't ganun yung ginawa mo sa akin?
Ba't ko kasi pinapaabot ko sa ganito po?
Kahit sabihin mo hindi, kahit sabihin mo sa kanya hindi akin yan. Kahit sana ipakita mo na sa akin yung bata, okay na ako dun.
Pumayag naman, diba? Pumayag naman si J R, pumapayag naman ako. Ba't, ba't pinapaabot mo pa sa ganyan?
At saka masakit sa akin kasama kayo eh. Kasama ng bata. Ako, dito lang.
Di mo man lang inisip, wala pa akong isang, ano, isang, isang buwan.
Iniisip ko yung mga nangyayari sa akin. Ginawa mo sa akin. Bakit ganun? <laughs> Bakit ganun? Di ko alam. Tapos bigla ako tinataboy ng pamilya mo. Noong una, ganda naman yung pakikisama ko sa kanila. Kasi nangalak ka, tinataboy nila ako.
Okay, Marco, magunos dili ka. Ah, ganito na lang, Marco, ang gawin natin. Ano? Una, tantanan mo na tong si ah, Jenna. Ayaw na niyang ikaw ay magpo-post ng kung ano sa social media. She doesn't want anything to do with you. Nagets mo yon?
Opo.
Huwag mo nang pilitin pa dahil kapag nagpumilit ka, makakasuhan ka ng harassment, cyber libel at kung ano-ano pa.
O- Opo.
So tumigil ka na.
Opo.
Buti nga, hindi ka niya hinahabol. Pinagpapasensyahan ka lang niya doon sa ginagawang mga panggigipit sa kanya, pangharas. Paano kung ito inapikon at sinampahan ka ng kaso? Utusan yung mga magulang niya, sampahan ka ng kasong uh, exploitation of minor. Nagets mo?
Opo.
Oh, tumigil ka na. Kung ayaw niya ipakita sa iyo yung bata, wala kang magawa kasi itong D N A test is uh, ano lang ito, uh, voluntary. Ngayon, kung gusto mo para maging mandatory, eh, pumunta ka sa korte. Magsampa ka ng kaso sa korte laban kay Jenna at si Jenna ay obligahin ng korte na ipa-D N A test yung bata. Kung meron kang grounds na para iakyat yung kaso sa korte, kaya lang pagdating sa korte, baka mabaliktad ka pa pag nakita ni judge na minor itong dinidemanda mo, ikaw pa may gana magdemanda, samantalang ikaw pa may kaso dapat na exploitation of minor. Gets mo?
Opo.
Jenna, D N A test, ayaw o gusto?
Hello po. Ayoko po, sir, kasi
Ayaw mo.
lalo lalo yung gulo eh.
Okay. Pero Jenna, hayaan mo, sinabihan ko na siya na tumigil na. Nakikinig ka, Marco?
Opo.
Tumigil ka na. Andito si Attorney Garrett para sa kaalaman ng lahat. Although meron ako, nag, nagbigay ako ng opinion ko, pero iba yung opinion ng isang legal expert. Attorney Garrett Tungol ng A C S Party List, nagbabalik. Attorney Garrett, etong si Marco, twenty years old, sixteen yung kanyang girlfriend.
Yes, sir. Yes, sir. Mhm. Yes, sir.
At sabi niya, siya ang nakabuntis. Dito kay Jenna, sabi ni Jenna, hindi, ang nakabuntis si J R.
Mhm.
Pero sabi ko sa kay Jenna, hinamon ko ng D N A test. Ayaw ni Jenna. Gusto ni Marco. Eh, pwede ba natin maobliga si Jenna? O tama ako, korte lang pwede mag-obliga kay Jenna. Anong take away mo rito? Sabi ko, pag pumunta ka ng korte, baka mamaya si Jess mapikon pa sa'yo dahil mahino ididemanda mo.
Yes.
Dapat ikaw pang mademanda.
Ah, tama po yun, Sir Raffy, no?
Ano tingin mo?
Dito kasi sa case na to, ah, hindi tayo sure sa paternity ng bata or kung sino yung tatay. Ang sure lang tayo sino yung nanay. Therefore, yung nanay lang ang may right mag-obliga doon sa anak na magpa-D N A test.
Mm-hmm.
So kapag ayaw po ng mother ipa-D N A test yung bata, korte lang po ang may kayang mag-compel sa kanila.
Mm-hmm.
Pero in this case po kasi, tama po yung opinion yun, nalugi naman yung nagsusupport na father kapag eventually malaman natin na hindi pala talaga siya yung biological father. Uh, in fact, there are a lot of cases na sinisingil yung tinatawag nilang back support dahil mali yung tao nagsuporta dun sa bata. In order to avoid yung situation na ganyan, na later on magsisisi dahil sa dami ng perang ginastos, lalo na pag hindi na kayang sustentuhan, baka makausap natin silang maayos na ipa-D N A test na po natin.
Okay, ayaw talaga ni Jenna.
Mm-hmm.
So, a- ako, sarili ko opinion to, baka alam ni Jenna na hindi talaga itong si J R ang tatay.
Yes, sir. Ah, yun rin po ang basa ko, no? Kasi most na mga tumatanggi sa D N A test, ang iniiwasan po nila yung, yung mapapahiya sila eventually na malalaman yung katotohanan. Pero kawawa po kasi yung bata dito. Sana ma- ma-understand po ni Ma'am Jenna na ganun yung situation natin.
Yes. Kapakanan ng bata. So ngayon, gusto ni Marco, pangalawang uh, gusto niya man nangyari, lumapit sa atin, bigyan siya ng karapatan <laughs> na makita man lang yung bata o makarga o et cetera.
Yes, sir.
Eh, parang umiwas si Jenna.
Mm-hmm.
So may karapatan si Jenna na umiwas o tumanggi dahil hindi pa naman establish sino ang tatay.
Tama po, Sir Raffy, no? Right now, uh, legally speaking, anyone could be the father. So wala pong right to demand yung visitation rights dahil hindi naman siya yung father when it comes to the facts na established na.
Mm-hmm.
So kung gusto nga po nila malaman kung sino ang may right to visit, babalik at babalik po talaga tayo sa D N A testing natin. So sana hindi masyado magmatigas itong complainant natin na babae para...
Siguro, ang nakikita ko rito, si J R Munoz na isang twenty-two years old, ang pwedeng pumunta sa korte para sabihin, pinapakarga sa akin, and then sabihin ni judge, sige, pa-D N A test natin bata.
Mm-hmm. Yes, sir. Tama po, Sir Raffy, kasi ang rules ng D N A testing natin, as long as it is ma- a material fact doon sa kasong nililitis, pwedeng humingi ng D N A test yung isang party. Ah, dito, sir, may naisip pa ako isang loophole.
Mm.
Since minor pa po si Jenna, Pwede natin kunin yung consent ng kanyang magulang.
Ah! On the other end, baka sabihin naman ng ni judge, teka muna, kayo mga gurang kayong dalawa, <laughs> pumatol kay sixteen years old, kayo ang dapat kasuhan. Hindi ba pwedeng ganon mangyari?
Eh, isa pa yun, Sir Raffy, kasi tandaan natin sa R A seventy-six ten, binibigyan po ng right ang ating government mag-prosecute ng cases of child abuse. As long as walang may gusto mag-prosecute and it's established nga na may case for child abuse.
Hmm.
So mag-ingat-ingat rin sila going to court kasi i-admit nila na he had sexual relations with a minor.
Aha. Ayun. Okay. So ingat-ingat lang talaga.
Yes, Sir Raffy.
Dapat maayos na lang nila ito na hindi na kailangan pumunta pa sa korte, hindi lumaki. Salamat, Attorney Gartung ng A C S Party List.
Tama po, sir. No problem, sir.
Marco, ang magagawa mo na lang ngayon, umiyak ka ng umiyak hanggang sa maawa sa'yo itong si uh, Jenna at uh, payagan kang uh, yakapin ng bata o kargahin. And then isa pa, para pumayag si Jenna na magpad, ipa-D N A test yung baby para magkaalamanan.
Opo.
Pag hindi siya pumayag, wala kang magagawa. Now, ang advice ko sa'yo, para wag na madagdagan pa yung problema mo, itigil mo na yung pagpo-post sa social media ng kung ano-ano. Tigilan mo na siya, tantalan mo siya. Nagets mo?
Opo.
Very good. Ah, Jenna, okay, sige, titigil na raw siya.
Hello po.
Tatantanan ka na niya, okay?
Sir, napayag po ako na ano, na kahit makita niya yung bata, hindi naman po nilalayo sa kanya.
Hindi ko maintindihan.
Paulit-ulit ko na nga lang po sinasabi na payag na kami ni J R na pwede niya makita yung bata. Basta, ano, huwag po siyang nananakot ng ganyan. Huwag po siya yung, yung makikipag-usap po siya ng maayos, hindi yung...
Jenna. Nawawala walang signal si Jenna. Basta, Marco, okay ng pag-uusap natin, ha? Tantanan mo na siya, okay?
Opo.
Jenna?
Hello po.
Okay. So, ang sinasabi mo na papayag ka ma- makita niya yung baby nitong si Marco, basta tantanan na kayong dalawa ni J R.
Opo, napayag po talaga kami. Basta po po yung gan-, ganito kalala, yung maabot po sa ganito.
Okay, Jenna, meron ako isang tanong. Pakisagot lang na maayos, please. Bakit ayaw mo ipa-D N A test yung bata?
Ayoko lang po kasi yung makilala ng gulo.
Ayaw mo ng gulo? Hindi, hindi nga gulo ito eh. Ito nga yung mag, magbibigay daan na para malaman ang katotohanan. Hindi gulo yon. In fact, dapat matuwa ka pa kasi magkaalamanan na kung ano talagang totoo. Ngayon, magulo kasi hindi pa natin alam ang totoo.
Kaya alam ko,
Di ba? Jenna? O, sabi pa nga ni Irene, tama to. Closure yan at hindi gulo. Tama, closure yung magkaroon ng D N A test. Nagets mo? Okay, ayaw ni Jenna. Hindi natin pwedeng pwersahin. Marco,
Po.
kausapin mo lang si Jenna off-air. Mag-usap kayo.
Opo.
Pag ayaw niya, hindi natin pwedeng mapilit. Siguro kung gusto mo, kaibiganin mo si J R, At ngayon, si J R ang mag-obliga kay Jenna na ipa-D N A test yung bata kasi pinapasalo sa kanya.
Opo.
Jenna, alam mo ba, i-explain mo kay Jenna, si Jenna nagbibingi-bingi na, na darating yung time, halimbawa si J R na piko na o na naging pabigat na yung pagsusuporta niya, nabibigatan na siya, maaari siyang magdemanda at kapag napatunayan na hindi pala talaga siyang tatay, eh pwede niya singilin yon si Jenna. Narinig, narinig mo, Jenna?
Opo.
Ready ka ba doon? Pag napatunayan later on, after five years o ten years down the road, na sabi ni J R, teka muna, hindi ata akong tatay niya, pa-D N A test natin. Ngayon, napatunayan na hindi siya tatay, yung for the past ten years na isinuporta niya sa bata, sisingilin sa iyo ni J R. Alam mo yon?
Opo.
Oh, so ayaw mo pa rin ipa-D N A. Jenna. Okay? Ganun na lamang, uh, Marco, ha? Tigil mo si Jenna at off-air, pag-usapin namin kayo. Usap kayo, Jenna, ni Marco. Very clear sa amin ngayon na itong si Jenna, ayaw niya ipa-D N A test yung bata because tulad sinabi ni Attorney Gary Tungol ng A C S Party List, natatakot siya na lumabas yung katotohanan. At anong katotohanan? Maybe alam niya, she knows in her heart na hindi talaga si J R ang tatay kundi si Marco. Kasi kung talagang gusto mo yung katotohanan, then ikaw pa mismo maghamon ng D N A test. Ganun yung nangyari sa amin. Naghahamon yung mga gusto malaman yung katotohanan. In this case, ayaw ni Jenna. So huwag natin pilitin. Okay? So, ayaw nila, huwag nila. Okay? Pero sixteen years old ka palang, Jenna, dapat hindi muna. At ikaw naman, Marco, magunos dili ka na. At ikaw, J R Munoz, isa ka pa. Pag napiko nitong mga otoridad at sinampahan kayo ng kaso, sabi ni Attorney Garrett, ingat-ingat kayo. Pwede kayong sampahan ng kaso.